Mga kasama at mga kalokarb, yan ang na-share ni Nedie, no? Ganito, dito na tayo sa huling bahagi ng ating program at supposedly ay magbibigay ako ng mga ilang mga tip, ano? Pero instead na tip, yung aking ibibigay para roon sa mga low-carb beginners, aayudahan ko ang ilang mga punto kaugnay doon sa naging karanasan ni Nedie dito sa low-carb living kung papatunay, isang pagpapatunay na ito ay kayang i-reverse ang diabetes. Ano? Ang low carb, parang ganito mga kasama, mga taga-subaybay, meron akong inihanda rito na na ilang pag-aaral doon sa tinatawag na gastos, no? Ano ang magkano ang ginagastos ng mga pamilya o ng isang pasyente na merong diabetes? No? Meron akong isang study na nakuha, no? Ang average na taunang direktang medical na gastos para sa type 2 diabetes na pasyente na nagpapatingin sa mga ospital at outpatient care clinic dito sa Pilipinas ay umaabot ng humigit kumulang 167,000. Isipin mo yun, ha? Sa loob ng isang taon yan, ha, on the average, humigit kumulang na 167,000 kung ang individual ay may complication, kung medyo complicated yung kanyang sakit. So malaking halaga ito, no? So isang bagay yung halaga na ginugugol ng pamilya, isang bagay pa rin yung agony, yung sakit, yung hirap na nararanasan ng pasyente. No? So iba-iba ang mga gamot dito na ipiniprescribe sa kanila, no? Ang sikat diyan yung metformin, no? At iba pang mga gamot, no? Tinawag nilang gamot pero hindi naman talaga nakakagamot, hindi naman talaga gumagaling. Wala siyang intensyon. Itong mga gamot na inimbento nila ay walang intensyon talaga na pagalingin, iwala, pahupain itong sakit na diabetes ng ating mamamayan. Ano? So, patuloy silang gumagastos, nag-i-inject ng insulin, ng metformin, at nag-check ng kanilang blood sugar araw-araw, pero hindi gumaganda ang kanilang sitwasyon.
Isipin mo, gumagastos sila, no? Araw-araw, nasasaktan ang kanilang sarili, ang pamilya nila, at lumilikha ng iba't ibang mga komplikasyon. Ano? So, napakalaki ang itong amount na ito na 167,000 per year on the average doon sa merong complicated na sakit ng pasyente. No? Para sa mga pasyente naman, sa isang banda, na medyo nakokontrol nila yung kanilang sakit, siguro pag-inom sila ng mga medication nila regularly, humigit kumulang ito ay nagre-range naman ng 31,800 to 83,000. Yun yung range naman ng isang pasyente na medyo controlled yung kanyang diabetes. So dalawang case study dito itong pinipresent ko. Yung unang case study ay yung medyo complicated na yung mga sakit niya, almost 200,000 per year. Doon naman sa nakokontrol yung kanyang sakit, nagre-range yung kanyang gastos ng 31,000 to 83,000 per year. Okay, so malaking kwan yan. Malaking alalahanin. No? Kasi kapag ka napabayaan yan, ang mga complications, marami eh. Maraming complications ang papasok sa katawan ng pasyenteng diabetic eh. Mga seryoso ang complications na hindi kapag ka ito ay hindi na control kaagad, ano? So magbabanggit ako ng mga ilang mga complications ng diabetes. No? Ito ay sumusulpot na de-develop yung mga problema sa cardiovascular. No? Ang mga taong may diabetes ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng mga problema sa puso tulad ng heart attacks o kaya mga stroke. Yun yung isang complication. Ang pangalawang complication, yung siyempre yung alta presyon, mataas na blood sugar level at maaring makapinsala pa ito sa mga daluyan ng dugo, yung nerves, mga veins at nerves natin na nagiging sanhi ng pagtaas ng presyon ng dugo at maaring humantong nga yun doon sa cardiovascular disease. Ang ikatlong complication, itong binabanggit ko mga kasama at mga ka-low carb, karaniwang complications ito na I'm sure naranasan ito ng maraming mga diabetic patient. Ano? Yung ikatlo, yung problema sa mata. Ang diabetes ay maaaring magdulot ng mga problema sa mata tulad ng tinatawag nilang diabetic retinopathy. Retinopathy na maaaring humantong sa paglabo ng paningin, <clears throat> excuse me, o kahit na pagkabulag, lalabo hanggang sa mabulag.
<clears throat> So ang isa pang complications <clears throat> ng diabetes ay <clears throat> excuse me, diabetic neuropathy kung tawagin, ano? Ito yung nerve damage or neuropathy, o itong tinatawag nilang neuropathy ay isa pang complication ng diabetes na maaaring magdulot ng pamamanhid o panginginig sa mga kamay o maging sa kanilang mga paa. So yun yung diabetic neuropathy. Ang ikalimang complications nito kapag ka napabayaan ay yung kondisyon ng balat at sa bibig. No? Ang mga taong may diabetes ay maaaring magkaroon ng tuyong balat at mga problema sa bibig tulad ng impeksyon sa gilagid at pagkabulok ng ngipin. Yun yung mga complications niya, other complications niya. Meron pang anim na complications na karaniwan nagaganap ito, hindi gumagaling na sugat. Ang mga taong may diabetes ay maaaring makaranas ng matagal na paggaling ng sugat na maaaring humantong sa mga mas seryosong impeksyon o kahit pagputol ng apektadong bahagi ng katawan. Marami tayong nakikitang gano'n. Maputol ang paa, karaniwan maputol ang paa. Maputol ang daliri muna, susunod maputol ang ankle, susunod maputol ang binti, hanggang doon sa tuhod, hanggang sa buong paa ay mapuputol. Ano? So habang ginagawa ito, ito yung mga agony ng lahat ng mga pasyenteng ito. Ito yung isa nga, yung panghuli, no? Yung maaring magdulot ng komplikasyon ng ito binabanggit ko kanina, liban doon sa pagputol, nagdudulot kasi ito ng kawalan na supply ng dugo na dumadaloy doon sa nerve ng ating mga paa, no? Na yun yung nagiging resulta ng infection doon sa na humahantong doon sa pagkaputol ng mga paa, no? Minsan nangingitim ang paa natin. Yun yung mga manifestation na walang dumadaloy na dugo doon sa ating nerve sa paa. Ang mga complication na ito ay maaaring magdulot ng mas malaking epekto sa quality ng buhay ng isang tao na maaaring magdulot ng disability sa kanya o kahit na kamatayan, magre-resulta sa kamatayan kung hindi ito naaagapan. Kaya mahalaga ang maagang pagtukoy at patuloy na ma-manage ang diabetes upang maiwasan ng mga seryosong complications na ganito na binabanggit ko. Ngayon, ang ating lipunan, dito sa lipunang Pilipino, ang public healthcare program ay hindi ganon ka-comprehensive at hindi preventive in nature ang kanilang orientation para sa na ipinoprovide ng gobyerno sa mamamayan, lalo na doon sa mga pasyente na diabetic. Ano? Ano to eh, ang ating healthcare, public healthcare program or public healthcare system sa Pilipinas ay walang kakayahang lunasan ang sakit ng diabetes. Wala siyang kakayahan. Yun ang nakakalungkot dito, mga kasama at mga ka-low carb, na itong mga pasyente ng low carb na ito ay nagnanais talaga sa bawat pagkakataon na gumaling, at kaya ano man ang sabihin sa kanila ng mga gamot, meron namang mga oportunista at mga mapagsamantalang mga pharmacies at mga kumpanya na mag-iimbento at maglalabas ng mga gamot kunwari na ito ay magiging lunas ng kanilang diabetes at yun ang kanilang inilalako, no? At ang pinakamalala riyan, magbubuhos sila ng malaking halaga, malaking advertisement budget para ibayad sa mga number one, sa mga sikat na mga artista, mga entertainer, mga mapapansin nyo itong pinakahuling nagva-viral sa Facebook ng mga matatandang artista na kunwari nag-i-endorse ng mga gamot na ito na gumaling ang kanilang diabetes di umano, no? At hindi naman totoo yun dahil binayaran sila para i-project, para i-promote yun, ano? Itong mga gamot na ito. At yung nga sinasabi ko, ang bottom line, Ang Amerika, ang Europa, ang iba pang continent, ang iba pang bansa, ang mga first world countries, ay wala namang kakayahan ang kanilang medical system para pagalingin ang diabetes. Wala silang inimbentong gamot na mapagaling ang diabetes, kundi i-control lamang yun. Makontrol na huwag lumala lamang yun. Kaya isang kasinungalingan itong mga pinopromote ng mga doktor at mga matatandang artista na nagpo-promote ng mga ganitong gamot na hindi tunay na makakagamot, makakalunas doon sa mga pasyente nito. So therefore, ano ang bottom line? Wala pong ibang paraan para gumaling at malunasan, ma-reverse ang sakit na diabetes. Ang isang patunay ay itong guest natin ngayong gabi na na-reverse ang kanyang diabetes. Isa lamang si Nedie sa libo-libong mga nagpatunay na noong pumasok sila doon sa low-carb lifestyle ay unti-unting na-stabilize ang kanilang blood sugar. Laging kakambal kasi ang high blood pressure, na normalize din ang high blood pressure nila. Eventually, 3 months onwards hanggang 6 months, na-reverse na ang kanilang mga sakit. Normal na ang kanilang blood pressure at blood sugar. Hindi na sila, tumigil na sila. Pinayo ng kanilang doktor na itigil na ang pag-inom ng kanilang mga supplement o kanilang mga maintenance na mga gamot. So yun lamang po ang ibang paraan. Walang ibang paraan na may offer ang public healthcare program or public healthcare system sa Pilipinas, kundi kumilos ang pamilyang Pilipino, tayo na mga kaibigan natin na may mga ganitong sakit ay ipayo sa kanila na gawing na pumasok dito sa low carb lifestyle at sa layunin na ma-reverse ito, no? Dahil mga kasama, mga ka-low carb at sa mga bagong sumusubaybay dito sa ating programa, walang ibang lunas dito sa diabetes dahil Ang low-carb nutrition lamang ang may kakayahan na mag-reverse ng type 2 diabetes in particular. Ganon din, i-normalize ang kanilang blood pressure. Ang low-carb nutrition ay isang paraan ng pagkain kung saan binabawasan ang pagkonsumo ng carbohydrates katulad ng kanin, ng asukal, ng tinapay, ng pasta. Sa halip na yun ang mga kainin ay mas pinararami natin ang pagkain ng protina, ng karne, ng malusog na taba, ng ilang gulay, non-starchy na vegetables, itlog. Yun ang pinakamahalagang pagkain para naalis natin yung carb, yung carbohydrates na siyang sanhi noong diabetes na yan, na pagkasira, na hindi pagkaroon ng balancing blood sugar at blood pressure. No? So, dito ay na-share din ni Nedie ang kanyang naging karanasan para sa mabilis na paggaling ng kanyang diabetes, yung during sa period kung ikaw ay nagpa-practice na ng low carb, ay i-adapt mo after 2 or 3 months yung intermittent fasting dahil yun yung magbibigay ng pagkakataon naman para ipahinga, makapagpahinga ang iyong metabolism at ma-repair niya ang mga sirang bahagi nito. No? Ganito ang mangyayari, mga kasama, mga ka-low carb, para sa huling punto na babanggitin ko bago tayo magtapos. Ano? Ang low-carb nutrition ay maaaring makatulong or makakatulong ito para ma-reverse ang type 2 diabetes sa mga sumusunod na mga puntong health benefits. Pabababain nito ang insulin resistance. Number 2, may stabilize ang blood sugar. Number 3, mapapalakas ang beta cell function. Number 4, pagbawas siyempre yung fat accumulation. Hindi ka makakapag-accumulate muli ng fats dahil inalis mo yung source ng accumulation, yung carbs. Ganun din, masusustain mo yung tamang timbang mo. Kung very prone sa diabetes, ang overweight or obese dito sa magkakakambal yun, yung mga sakit na yun. Obesity, overweight, tsaka diabetes, magkakamag-anak yun. So, ang isang remedyo dyan ay magbawas ng timbang, weight loss.
Ganon din, ang ika-6 na bentahe ng ating low carb ay ang pagpapabuti ng tinatawag na glycemic control. Ang ikapito ay ang hahantong ito sa unti-unting remission ng ating sakit. At kaugnay nito, habang ginagawa natin ang low carb, huwag kakalimutan lagi ito. Katulad ng hindi pagbibigay pansin ni Nedie, yung electrolyte, yung pag-inom ng electrolyte ay sa unang araw pa lamang from day 1, kailangan nating isabay dito yung pag-inom ng electrolyte. Kung pansamantala po pwedeng yung tubig lamang na mayroong nilagyan natin ng asin, pinch of salt doon sa isang basong tubig na ganito, at yun yung ating iinumin habang hindi pa kompleto yung mga sangkap ng ating electrolyte. No? Dahil malaki ang tendency na ma-dehydrate tayo, walang water retention ang ating pagkain dahil naalis na yung carbohydrate na yun yung nagre-retain ng water noong panahon tayo ay mga nasa high carb pa. By the way, may dagdag ko dito mga kasama at mga ka-low carb. Doon sa, lagi kong binabanggit ito, doon sa first, very crucial dito yung first 3 months. First 2 months up to first 3 months ng iyong tinawag natin ito na period of healing. No? Kung ikaw may diabetes ka, kailangan seryoso ka doon sa strict low carb protocol at huwag mo nang isipin yung iba pang mga pagkain lalong makakasira sa iyong kalusugan. Yun nga yung carbs. Ano? So strict protocol dito, kasama dyan yung pag-inom ng electrolyte. Huwag na huwag kayong iinom ng mga nabibiling mga electrolyte. Nagki-claim sila di umano doon sa mga convenience store ng mga <laughs> electrolyte water. Huwag kayong bibili niyan, huwag kayong iinom niyan, lalo na sa mga pasyenteng mayroong diabetic. Pinakamahalaga doon sa first 3 months. No? Period of healing yan, huwag kayong maghalo ng mga inumin. May food coloring yun eh. Meron ding sweetener yun eh. No? Sasabihin nila doon sa label na no sugar. Pero no sugar nga, pero merong artificial sweetener. No? So just the same, there is no such thing as good sugar or healthy sugar dahil yun ay matamis pa rin. No? Huwag kayong bibili ng mga artificial na mga electrolyte na yan. Ang pinakamainam, ang pinakamabisa ay yung ikaw mismo ang magtimpla ng ating electrolyte. Marami tayong mga guide dito sa ating Facebook page kung paano ito titimplahin. No? At may dagdag ko, tulad na nabanggit ko kahapon, yun lamang ang inumin nyo sa loob ng 3 buwan. Huwag na kayong uminom ng iba pa. Yun na rin yung magtutulong sa inyong dehydration. 1 litro, depende sa iyong timbang, 1 litro hanggang 2 litro. 1.5 liters up to 2 liters, depende yun doon sa inyong timbang o height. At mas malakas ang inyong inom, dapat dagdagan nyo ang inom nito dahil mainit ang panahon o kaya lalo na kung kayo ay nag-exercise. Yun yung pinakamahalaga naman, yung binabanggit ko pagkatapos ng electrolyte, pinakamahalaga gawin din ninyo yung exercise. Yun yung pangsyam, no, na kainaman ng ating tinatawag na low-carb living. No? Tawag ko dito ay low-carb living. Okay, mga kasama at mga ka-low carb, ang mahalaga dito ay matutukoy natin ang isang suliranin, no, ng lipunan na walang ibang gagawa ng hakbang dito kundi tayo mismo. Tayong mga sarili natin mismo. Huwag nating asahan ang mga ospital, ang mga health institutions, ang mga doktor, ng mga Western-oriented na mga doktor. At paramihin natin ang mga doktor at enlightened doctors na naniniwala sa mga low-carb protocol at sila yung ating mahikayat, maparami. No? Okay. At bago ako magtuluyang magtapos sa ating program ngayon, lumagpas na tayo ng 5 minutes doon sa original timetable natin. No? Nagpahayag ng pasasalamat si Nedie Taberdo. Thank you, sir. Maraming salamat din sa iyo, Nedie. No? At ang ating suki dito, <laughs> si Alma Cunanan. Good evening po, UncleJustin. Magandang gabi rin sa iyo, Alma. At okay. Oh, may pahabol si Nedie, pati po infection or UTI kasama sa complication. <laughs> Tama ka. Tama ka. Hindi. Siyam lamang yata yung nabanggit ko, no? Correct. You are correct. Ano? UTI talaga, lagi kasama yan.
Ganun din, shout out natin si Rowena Lumberto Agato, ano? Si Weng. Magandang gabi, Sir Justin. Yeah, magandang gabi rin, Weng. At okay, bago ako magtapos mga kasama, mga ka-low carb, ngayon ko lamang i-anunsyo ito dito sa ating live stream, ang iba't ibang mga services ng Life Without Rice Movement by Uncle Justin program. Bago itong third quarter of the year, siguro by July onwards, ay i-announce natin ang pagkakaroon ng free services in partnership with the civil society organizations and non-governmental organization na community-based, including Christian Church, no? Mga simbahan na makapartner ng Life Without Rice movement para i-share at ipalaganap ang low-carb living. Ano? Maturuan sila yung kanilang mga health, sabihin natin, isa-suggest natin na magkaroon sila ng health committee at from there ay isi-share natin, i-impart natin ang ating natutunan, ang ating pamamaraan para sa pag-practice ng low-carb living at matulungan ng kanilang mga sariling organisasyon or church o mga simbahan ng kanilang mga miyembro na may mga tinatawag na metabolic disorder, no? At yun ang tinatawag nating health empowerment program, no? Kailangan na matuto ang bawat organisasyon, isa siyang tunay na movement ang mga organization, ang mga church, ang mga mamamayan, ang mga individual leaders ay ipalaganap ito ng libre. Ipapalaganap natin ito ng libre. Yon mga kasama at mga ka-low carb. Samantala, idagdag ko, meron tayong tinatawag na si UncleJustin ay mayroong programang inilabas nito lang month ago na ang ating online coaching or mentoring ay sa loob ng 6 na linggo. Ang ating pagko-coach kasi ay nagaganap yun sa loob ng 6 na linggo at sa ating estimate, sa ating karanasan, sa loob ng 6 na linggo na yon, 1.5 months yan, ay matututo na ang isang low carber, ang isang merong, lalo na doon sa may mga karamdaman, metabolic disorder sa katawan. No? Masusubaybayan natin siya araw-araw sa loob ng 6 na linggo. Okay.
Yung isang program naman ay may tinatawag tayong trial package. Ano? Instead na buong full program na 6 weeks ay i-guide natin sila sa loob ng 2 weeks. So yun yung trial. I-mentor natin sila, i-guide natin sila in 2 weeks time hanggang sa yung basic, yung foundational aspect ng low carb ay matutunan nila within 2 weeks. From there, pwede na silang magpatuloy hanggang 6 weeks. Kung gusto nilang i-avail at i-upgrade yung ganun services, pwede nilang i-adapt pa yung 6 weeks program. So yun po mga kasama at mga ka-low carb. Ang tawag po natin doon ay Shape Your Plate, Shape Your Life program. Yun po yung ating online advocacy, online mentoring program. So muli, at magbigay tayo ng ilang, teka, meron pa ba akong hindi na nabasa ng mga shout-out? Okay. Ang oras natin ngayon ay alas 8:10. So lumagpas na tayo ng 10 minutes. Okay, maraming salamat mga ka-low carb, mga kasama. At muli, maraming salamat kay Nedie Tadero, kay Nedie Taberdo. At ang ating susunod na guest, itong ano bang petsa, itong May 12, no? Itong May 12 ay si Michael Tidoso, no? Itong si Michael Tidoso ay isang TikToker ito, no? Mga million views sa kanyang follow, nag-review doon sa kanyang mga TikTok dahil ipinipresent niya ang kanyang karanasan sa pag-uomad niya, no? Naka 2 months na yatang nag-uomad itong si Michael. So siya yung ating bukas, Monday, may lalabas natin ang kanyang feature article para makilala natin ang ating next guest para sa live stream. So muli, maraming salamat Luzon, Visayas at Mindanao. Hanggang sa muli, magandang gabi at padayon.